Tinatakot mo ba ako? Hindi. Hindi kita tinatakot. Baka lang, hindi ka na umabot ng Pasko.
Ayaw ko po makita pa yung mga mukha po ng mga rebelde. Ano?
Halika rito. Halika. Halika rito. Oh, napagod din po nga ako kasasabi sa'yo. Huwag kang makikilala sa mga hindi natin kapanalig, di ba? Tigas mo ng ulo. Beses mo na ako sabihin sa'yo. Ha? Tigas naman ang ulo mo. Ilang beses ko pa sasabihin sa'yo na huwag ka makikisama sa mga panalig natin. Di ba? Yung ulo mo eh. Palayasin mo na yan. Pauwiin mo na yun.
Ay, hindi ko po kaya.
Hindi mo kaya. O di papatayin ko lang sila.
Ay, wag po.
Papauwi mo. Aalis ba kayo? O papatayin ko kayo?
Miss, anong pangalan mo?
Bitawan mo ako. Wala akong pangalan.
Commander.
Bakit mo kinakausap mo?
Wala po.
Ayoko na maulitin.
Abo.
Alis. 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 Basta tumatawa. Wala mo, Commander. Ayoko na tumatawa. Hindi, Commander. Ha? Hindi, Commander. Tumatawa ka? Pumunta ka muna.
Commander, nandiyan si Mayor. Kasama din si Father.
Paano ate?
Gusto sana kitang kausapin.
Minsan.
Yung mga ginagawa mo sa mga katutubo rito. Nakikiusap ako. Huwag naman ganun. Kawawa naman sila. Huwag mo silang dinidipit.
Hmm. Sino ka ba?
Hindi mo ako kilala.
Hindi.
Ako si Mayor. Ako ang mayor dito.
Ah. Eh ako. Kilala mo?
Kaya nga ako nandito, kikiusap ko sa iyo. Na sana, huwag mong gigipitin ang mga katutubo rito.
Alam mo, ang ayaw ko sa lahat, yung pinakikialaman mo. Yung pinakikialaman ako.
Hindi kita pinakikialaman. Kinakausap kita ng matino.
Umalis ka na.
Eh kung hindi ako aalis,
Gusto mo patayin kita?
tinatakot mo ba ako?
Hindi.
Tinatakot mo ba ako?
Hindi. Hindi kita tinatakot.
Baka lang,
Hindi ka na umabot ng Pasko.